Hindi napigilang maging emosyonal at maiyak ng It's Showtime host na si Vhong Navarro matapos nang magbaba ng desisyon ang korte patungkol sa serious illegal detention case niya laban kina Deniece Cornejo at Cedric Lee. Nahatulan na kasi ng 40 years na pagkakabilanggo sina Deniece at Cedric kaugnay nga sa counter case na isinampa ni Vhong noong 2014. No bail o walang piyansa ito, so after 40 years, posibleng nasa edad 70 to 80 years old na sila makakalabas. At dahil nga sa naging hatol ng korte ay hindi napigilang maging emosyonal ni Vhong Navarro sa opening ng Showtime ngayong araw na ito. Nagpasalamat siya sa mga taong sumuporta sa kanya throughout the years, ang kanyang It's Showtime family, at lalong-lalo na daw ang kanyang pamilya at asawa niya na si Tanya. Narito ang kanyang naging pahayag. Bago po ang lahat, gusto ko po muna itong pagkakataon na to para magpasalamat. Of course, maraming maraming salamat Lord dahil lagi ka nakagabay sa akin. Sa rami ng pinagdaanan ko sa buhay, nandyan ka, ikaw naging sentro ko at napakatotoo mo. Kaya maraming maraming salamat at maraming salamat po sa ABS-CBN dahil since day one nandyan po kayo, lagi kayong nakasuporta sa akin at naniniwala kayo sa akin. Maraming salamat din sa aking mga fans, sa Showtime staff at sa aking Showtime family. Maraming salamat kasi hinahabaan nyo pasensya nyo. Kasi minsan lutang ako, roller coaster pinagdaanan ko, ang hirap i-explain, pero minsan sabaw ako dito. Pero nandyan kayo, kahit mga bitaw ko, mga hirit ko sablay, pero nandyan kayo to support me dahil alam kong mahal na mahal nyo ako. And of course, kay Tanya, nako, marami akong pagkukulang sa'yo pero di mo ko iniwan. Marami akong kasalanan pero nandyan ka pa rin. Hayaan mong bumawi ako sa'yo sa abot ng aking makakaya hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Mahal na mahal kita. At pagkatapos nga ng emosyonal na statement ni Vhong Navarro ay nag-group hug na ang It's Showtime family. Malaking panalo at ginhawa ito para kay Vhong Navarro dahil matatandaan kasing grabe yung dinanas niya noong 2014 sa ginawang pagse-set up sa kanya nina Deniece Cornejo at Cedric Lee. Matatandaan din noong 2022 ay muling nakulong si Vhong Navarro matapos siyang patawan ng arrest warrant kaugnay sa kaso ni Deniece Cornejo sa kanya. Bagay na ibinasura naman ng korte at nakalaya si Vhong noong 2023. Masayang masaya ngayon ang mga fans ng aktor dahil sa wakas ay tapos na ang kanyang matinding problema. Bagamat kasi ibinasura yung kaso sa kanya noon, malaki ang naging epekto nito sa kanya. Ayon na nga kay Vhong ay naging madalas siyang lutang sa Showtime. Pero nakamit na nga niya ang hustisya at finally ay nakalaya na siya sa mapait na yugto na ito ng buhay niya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ang susunod na laban dyan ay sa Court of Appeals at Supreme Court at hindi makakalaya yung mga sangkot habang inaapela yung kaso dahil convicted na sila. Di rin uubra ang bail dahil may final decision na ang kaso. Grabe ang tagal tinakbo ng kaso. Ngayon lang ang decision, nasa RTC pa. Pwede pa umapela sina Cedric et al. So Court of Appeals pa then Supreme Court. Ilang taon na naman yan aabutin. Nakakalungkot yung proseso sa atin.